Hi guys. Luto naman ta ka puto. Wait nato mga fifteen minutes before cook. Tita, magpabukal kita sa tubig. Magpakulo kita na. Tapos ka aning iya taklob, kailangan naton itakpan sang towel nga maliit. Kay para ang iya nga moist, hindi mahulog sa puto. Tapos i-ready nato na aton nga butangan. Tapos lagyan natin ng cooking paper para hindi siya magdikit sa lagayan niya. Ayan na siya. Na fifteen minutes na, kaya ilagay na natin siya sa kanyang lagayan. After fifteen minutes, kumulo na rin yung ating water. Lagay na natin siya. Steam natin siya ng eight to ten minutes. Ito na siya. After nine minutes, kasi yung one minute para po sa cheese na ating ilalagay. Ayan na po yung cheese. Sa inyo po yan kasi meron din ta na ayaw sa cheese. Meron din po para sa uh, may gusto sa cheese. So, ayan na. thirteen minutes. Pasensya na kamo kanda bulod ako ha. Kasi hindi ako Tagalog eh. Dakong Ilongga kasi to eh. Ayan na yung first batch natin na nilutong puto cheese ala maala Goldilocks. Ito na pala yung gawa natin puto cheese ala Goldilocks. Mm, napakalambot. Mm. Thank you for watching. God bless us all.